Niwanan pala ng anak mo.
Yan guys, nangunguha kami ng ano, suha.
Tayo na. Salamin mo.
Lagay mo dito para hindi makita. Uy, lagay mo dito para hindi makita. Oh, boy.
Bakit yung ilalagay?
Sabi ko sa iyo, hindi mabigat.
Kanina ba yan?
Iyo.
Ilalagay mo lang, kunin mo.
Akala ko kay Ate L B to.
Ayun na sa kanya, oh.
Ayun, oh.
Bigay ko dyan yung isang biskwit.
Eh, yung saging ayaw ko marami sa amin. Ibigay mo na kay Ate L B.
L B, kunin mo yung saging. Kunin mo yung dalawa.
Parang loka ang mga to.
Bigay ko kay Ja yung ano.
Di may saging din naman.
Oo, okay lang. Kasi imbis na bibili ka pa, di dagdag mo.
Yeah.
Oo. Yan, sige na.
Sa twenty-five, nagdadala ko kayo. Sa taas ako kukuha.
Yan guys, ganito kaming mga Pilipino dito, nagmamahalan.
<laughs>
<laughs> Buksara mo naman, iha. <laughs> Bye-bye, thank you.
Ang Clementina, wala kakaunti ang bunga ng
Salamat sa nakaw, ha.
Oo, okay lang.
Clementina.
Salamat sa nakaw, ha.
Huy, hindi na ako yan.
Dala ko sa twenty-five.
Pinaalam natin kay L B. Bye-bye. Bye.
Ay, nakakalabas na ulit kayo.
Siyempre, kaya sumama ka.
Oo. Sinasanay namin yung amo namin. <laughs>
Bukas hindi kasi malamig daw bukas kasi may ulan ng Sabado.
Ah, we, bukas, Merkules? Merkules.
Huwebes na bukas, te. Mer
Ay, hindi na ako talaga makakakuan yun. Maglilinis na ako ng bahay. Kasi dyan sila mag, mag-ano eh. Dyan sila magsasyabat sila, Ken.
Ayan sila.
Mm-mm. Nung nakaraan kasi kami lang ni Aba. La, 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 la.
Ang daming bunga. Kanina pumunta ako dun, dumaan ako. Parang hindi ko nakikita ang bunga. Sa loob pala.
Bakit takot kumuha si L B?
Ha?
<laughs> Bakit takot kumuha si L B? Kaya hindi.
Nakita ko yung panungkit. <laughs> Doon sa loob ng puno.
Hayaan mo siya. Tuwing pupunta tayo dyan, mag-agawa tayo.
Sa loob ng puno.
Takot siya kasi biglang lalabas si Ate Iman.
Masarap siya nung maano to.
Ganyan ba yan na tumutunog?
Ewan ko. <laughs> Basta pinipitik ko lang.
Kasi nga hindi, kailangan daw magaang. Kailangan yan inaano sa tubig kung, kung, oo, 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 oo.
Ano, palutangin muna?
Pag lumutang,
Ano, <laughs> Ate L B, kumuha tayo ng marami tapos papalutangin.
pag lumutang siya, okay na siya. Pwede na siya. Ito, gandin ito. Ga, gan din mga bata.
Ganda mo smile.
<clears throat>
Parang wala pa rin mga bulaklak, bulaklak yung mga ano.
Wala pa eh. Ay, hindi ah, winter ngayon. Paano magkakaroon bulaklak? Winter nga ngayon. Pam, hindi. Ano yung tinapon, oh? Buhatin mo na.
Parang pina-elsan niya ng ano.
Ah, cartoon.
Uh,
Na, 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 na.
saan daw kayo sabihin na yun, may naghahanap na on the way na.
Pauwi na ka mo.
May,
Tinawag ko lang yung tigatulak mo ka mo. <laughs> Para hindi ka mahirapan, kawawa ka naman.
Wala naman sila magawa pag wala ka. Kasi wala matawag siya. <laughs> Walang, <laughs> Dulur, <laughs> Maria, Maria.
Maria.
<laughs> Wala siyang mag-anon eh.
Maria, ikot.
Wala siyang mag-anon. Kasi pag nakikita ka niya, matawag ka niya. Maganda ginagawa mo, umalis ka.
Hindi, nakatatlong ikot na ako.
<laughs> Hindi nga maganda yung bago alas diyes.
Doon din ako pumunta. Ah, pero dito pala ako nag-ano sa may park, hindi doon sa kalsada. Dito sa may, doon sa itinatambay natin dati, no?
Oo.
Ano? Ihatid mo ba si Naomi?
Oo.
Kung may baon na ng tubig. Ang gulat ko kahapon, nasa labas kami, nasa sala kami.
Oo.
Yung mag ka ma, mag uh, asa ka.
Ang tawa, ang tawa no. Kaya nga, ang tawa ng anak sa akin ng kagabi, nung kinuha ko yung grocery alas diyes kasi sabi. Sabi ko, long time na walang siren. Sabi ko, na-miss tayo. Tawa niya. <laughs> Kamusta na kaya kami?
Mahigit isang linggong wala ah.
Wala nga.
Dahil huling ano natin ng Biyernes na dalawang magkasunod.
Mm-mm. Isang linggo higit. Dalo, dalo, mahuhulog, dalo! <laughs>
Shalom!
Shalom.
Yala, nakabait ah. Wala ka na kanulo ka katidje, mga.
Kanina mo nagsasalita.
Ha?
Bye-bye.
Tagal mo daw.
Bye-bye. <laughs>